Ayan mga koys, good morning sa inyo. Ngayong araw na to, ngayon na yung first training natin. Nakaraan video mga koys, napanood nyo yung special training natin. Nahuli doon mga koys si Uno. So ngayong araw na to, malalaman natin kung makakabawi ba siya kay Lato Lato. So yan, oras dito sa atin mga koys is 6 a.m. Yan, ganyan pa yung mga ano, medyo pasikat pa lang si aring araw. Pero okay naman mga koys. Ayan yung mga ibon natin dito na iba. Yan, mukhang giniginaw pa. So isang malamig talaga na umaga. Maglilinis muna ako mga koys. Then mamaya, babalikan ko kayo. So tara. Ayan mga koys, katatapos ko lang maglinis. So ayan na yung loft natin ngayon. Ayan, so wala nang mga dropping sa ilalim. Ito na rin yung mga ibon natin. Yan oh. So nagbabarakuan na. Mamaya-maya is papakawalan na to pagkatapos kumain. Pero ngayon muna, sihintayin natin yung dalawang ibon natin. Naka-open na din yan, oh. Yung pinaka-trapdoor natin para sa pagdating nila. So ngayon wala pang release. Hinihintay ko. So ngayong araw na to, Apalit Pampanga tayo mga koys. Unang training ng mga ibon natin. So sprint race lang to. Pagkakaalam ko, nasa 300 kilometers lang yung last lap natin. Pero titignan natin kung iuurong pa nila or ipapalayo pa nila yung karera natin mga koys. Pero alam ko sprint race lang yung labanan natin ngayon. So meron silang pa-premium Aerox ngayon mga koys. So di ko pa pwedeng ipakita sa inyo yung pinaka-training natin dahil nga hindi pa nangyayari o di pa nagaganap. Kaya abang-abang kayo mga koys kung ano yung mangyayari sa loob natin. Ayan. So tingnan natin mga koys, abang-abang tayo ngayon kung anong oras papakawalan yung mga ibon natin. At ito na nga mga koys, wala pang ang release ng mga ibon natin pero nag-aabang na tayo. Maya-maya ipapasok na tayo sa trabaho. Si Lupgor Bunak na bahalang magabang sa mga ibon natin. Ayan o. So oras dito sa atin 6:50 na. So oras na para pumasok. So balikan ko na lang kayo mamaya pagka meron nang dumating o meron nang release sa mga ibon natin.
Hi mga koy! So ngayong araw na to mga koys, eh na-release na nga yung ibon natin ng 7:09 a.m. So ngayon is mag-aabang na tayo dito, kasama pa rin natin si Baby Kelsey. So ayan Baby Kelsey, sabihin mo muna, hi mga koys! So ayun mga koys, tara mag-abang na tayo. So ayun mga koys, nirelease nga pala yung mga ibon natin sa Apalit, Pampanga. So ito yung location natin, ito yung panahon mga koys. Maganda na yung panahon ngayon mga koys, samantalang kagabi eh naulan dito sa lugar natin. So ayan.
Pagkalipas nga ng ilang minuto mga koys, nandito na yung unang ibon natin. Sobrang saya nga natin dito nung pagkabalita sa atin dahil nga meron na tayong matulin na ibon na umuwi. At dito nga mapapansin nyo na may kasama yung ibon natin. Meron pa talagang naghatid sa kanya, parang VIP ba? Very important pigeon ba? At dahil wala mang isang oras, nandito na yung ibon natin. Ganado tayong magtrabaho, parang nararamdaman natin na makukumpleto sila ng maaga. At pagkalipas din ng ilang minuto, dumating na yung isa nating ibon.
So ayan mga koys, dumating na rin si Uno. So dumating siya ng 8:16 mga koys. So ayan, mukhang papasok na siya. So hindi natin siya naaktuhan mga koys dahil nga ito, kumakain yung ating baby. So ayun mga koys, nandyan siya. So ayan, makikita nyo mga koys. So ayan mga koys, kumpleto na mga ibon natin. Dumating din agad si Uno. Akala natin hindi na naman to uuwi. Akala natin itanghali na uuwi. So ngayon, umuwi siya ng maaga. So good job. Good job kay Uno mga koys. So ayan mga koys, abangan nyo pa yung mga susunod na sakayan natin dito sa lugar natin mga koys. So ayan mga koys, hanggang dito na lang. Hintayin nyo Sir Bamboo nyo. Hintayin nyo si koys nyo mamaya. So ayun.
2,000 years later.
Oh, ay ito na mga <laughs> koys. So gabi na nga, yan pa yung mga patukaan. Yan, halos kauwi ko lang. Kung napapansin nyo, yan oh, madumi pa nga yung kamay natin dahil kagagaling natin ng trabaho. Sara na natin to. At nakumpleto yung mga ibon natin mga koys. So ito, nakumpleto yung mga ibon natin ngayon. So napaaga at bumawi itong si Uno. So okay din yung ginawa niya, hindi siya masyadong kalayuan o hindi inabutan ng hapon itong ibon natin. Nakauwi siya na maaga. Ayan, good job, good job Uno. Pero siyempre, congrats sa MVP for today natin na si Lato Lato. So abangan natin kung ano yung gagawin ng mga ibon natin na to. So hanggang dito na lang mga koys. Check ko pa to mga ibon natin na to. Ayan, ayan yung mga ibon natin. Yung mga bago tuturuan natin at bagong aabangan nyo dito sa loob natin. So ayun, peace.